Bago nga ang A B S C B N Ball ay naglabasan na ang bawat larawan nila Seth Fedelin at Francine Diaz na kung saan ay grabe ang titigan nila dito at narito ang sabi sa larawan na ito.
Okay.
Sinurpresa pa ni Seth si Francine ng bulaklak at inilabas pa ang mga behind-the-scene photoshoot nila at napaka-caring talaga ni Seth dito makikita sa video kung paano alalayan si Francine, kaya stay tuned for more Franseth update.
Ta.